What's up mga kadaloy? Ah, magandang gabi sa inyo lahat. Bali, nandito pala tayo ngayon mga kadaloy sa Quirino Street, sa may kanto ng Quirino Street, parte ng Mabini. Bali mga kadaloy, napansin pala namin tong street light na to. Bali, tinubuan na siya ng mga damo siguro. Yan, mga ganito. Bali, parang pangit tingnan eh. Kaya napansin namin na ano siya, na malago na, malago.
Linisin, no?
Ano, malago na, tsaka matinik. Kaya ito, nilinisin namin mga kadaloy.
Pagkadaanan, makita-kita.
Sasaglitan lang namin para ano, maganda naman tingnan. Yan pala mga kasama ko sa paglilinis ngayon. Ah, mga kadaloy ko yan. Sila si Pete, Vincent, tsaka si Romel yan. Tsaka yun pala, ah, maraming salamat sa lahat ng mga solid supporters natin dyan, sa mga taga San Jose. Yun, ah, sana patuloy kayong magnood ng aming munting video at maraming maraming salamat sa inyong lahat. Yun lang mga kadaloy, umpisa na namin to para hindi na tumagal. Yun, tara.
Ah, hello po, magandang gabi sa inyo lahat. Ah, ito po tayo at naglilinis na naman ngayon muli. Guguluhin na naman namin kayo. <laughs>
<laughs> Ito pala mga kadaloy, ah, bali, nagtataka kayo bakit gabi kami laging naglilinis. Kasi nga ito lang yung available na oras namin kasi nga may mga pasok kami mga kadaloy. Bali, ngayon, tapos hindi pa pantay-pantay yung pag-out namin sa trabaho namin kaya kami lang yung nauuna, kami yung first batch na nagalabas sa trabaho. Bali, second batch pa kasi yung iba. Ngayon pag hinintay namin, baka gabihin na kami kaya ginaumpisa na namin ito mga kadaloy. Yun lang sa inyo, salamat.
Na. Daloy, dali mga kadaloy.
Ah, uh, shout out nga pala kay Boss Dale tsaka kay uh, Ma'am Sara. Ah, uh, salamat po sa napakagandang uniform na paggawa niyo sa amin. Talagang magagamit namin ng gusto. Maraming salamat po ulit, Ma'am. A N Printing Services. So guys, ito ah uh, ito naman kasi kila Ma'am rin naman po to, kaya siyempre hindi naman pwede ito lang linisin natin. Eh simulan na rin po natin itong linisin dahil sasakop na rin nila eh. Hindi naman pwede natin iwan ng ganyan. So umaga pa naman ang oras, hindi pa naman ganong madilim, kaya pwede pa natin itong ano eh, linisin guys.
Yan.
So okay lang ba sa inyo? Okay lang sa mga tropa dyan? Okay lang daw.
Hmm.
So ito na, yun na.
Wala, okay na.
Okay na, okay na. Linisin natin to.
Tirahin na yan.
Tirahin natin to. Boy,
Ganda gabi, ganda gabi.
ano masabi mo kadaloy sa trabaho natin ito?
Maganda, maganda to. Magandang hangarin to. <laughs> Para sa bisa, mabisa.
Para secured po, uh, just in case na matumba man siya o mabagsak, nandito pa rin siya, naka-ipon pa rin siya na maayos guys.
Uy.
Yan ang purpose natin guys. Eh, sayang naman ang paglilinis natin kung ah, tagdan ng mga aso o ano. Kaya tali natin siya para safe talaga yung area natin.
One, two, three.
Four, wait lang, sir.
Diba?
Oh, shout out, shout out.
Ah, shoutout mo sila mga klase mo.